Magandang araw, narito na ang headlines dito sa Philippine News Agency. Nagpaalala ang mga otoridad sa publiko na sundin ang mga ipinatutupad na panuntunan kaugnay ng pagsisimula ng election period para sa barangay at sangguniang kabataan elections. Pasado hating gabi kanina nang magtayo ang Commission on Elections at Philippine National Police ng mga checkpoint sa buong bansa habang ipinatutupad na rin ang gun ban. Nanawagan ng kapulisan na sumunod at magpa-inspeksyon sa checkpoint kung saan kailangan lang nilang ibaba ang mga bintana at buksan ang ilaw sa loob ng sasakyan. Samantala, tumatanggap na ang COMELEC ng Certificate of Candidacy simula ngayong araw hanggang sa ikalawa ng Setyembre, Lunes hanggang Sabado. Ayon kay COMELEC spokesperson John Rex Laudiangco, ituturing ng kandidato ang sinumang nakapag-file na ng C O C. Gaganapin naman ang panahon ng kampanya mula Oktubre labing-walo hanggang labing-walo. Bawal na rin magdala ng malaking halaga ng pera na lagpas limandaang libong piso mula Oktubre labing-singko hanggang sa araw ng eleksyon sa Oktubre trenta. Imomonitor na rin ng COMELEC ang mga mobile wallet tulad ng GCash para maiwasan ang mga vote buying. Pinaghahandaan na ng Pilipinas at Australia ang pagsasagawa ng joint patrol sa West Philippine Sea. Ayon kay Armed Forces Chief General Romeo Brawner Junior, sinimulan agad ang pagpaplano matapos aprubahan nina Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior at ang gobyerno ng Australia ang gagawing joint patrol. Sinabi niyang isasagawa ang joint patrol para panatilihin ang bukas at malayang Indo-Pacific region at isulong ang rules-based international order. Matatandaang noong Agosto twenty-five, nagsagawa ng amphibious assault drill ang Pilipinas at Australia bilang bahagi ng tinaguriang Exercise Alon, kung saan mahigit isang libo't pitong daang tropa ang kasalukuyang dumadalo. Pinag-usapan din nina Defense Secretary Gilberto Teodoro Junior at Australia Deputy Prime Minister and Defense Minister Richard Marles ang kahalagahan ng pagsuporta ng mga bansa sa rehiyon na tumatalima sa soberanya, pandaigdigang batas at ASEAN centrality. Binawi na ng Philippine National Police ang mga permit at lisensya ng baril na inisyu sa isang motorista na nasangkot sa away trapiko kasama ang isang siklista na nag-viral sa social media. Ayon kay Brigadier General Benjamin Silo Junior, Director ng P N P Civil Security Group, kinansela ng P N P ang license to own and possess firearm, firearm registration at permit to carry firearms sa outside residence ng motorista na kinilalang si Wilfredo Gonzales.
Sa isang press briefing sa Quezon City Police District Headquarters sa Camp Karingal nitong linggo, sinabi ni Gonzales na isinuko na niya ang kanyang baril at handa niyang tanggapin ang desisyon ng P N P ukol dito. Samantala, sinabi ni P N P Public Information Office Chief Brigadier General Redrico Maranan na base sa kanilang mga record, may tatlong baril si Gonzales. Kinakailangan umanong isurrender mga ito dahil kanselado na ang mga permit. Dahil kung hindi ay mapipilitan sila na kunin ito sa pamamagitan ng search warrant. Nakuha na ng video si Gonzales habang nakikipagsagutan sa isang siklista sa Quezon City nitong Agosto eight. Kita rin sa video na bumunot at nagkasa siya ng baril. Nilinaw naman ni Gonzales na nagkasundo na sila ng siklista. Gayunpaman, itinuturing ng P N P na may basehan sila para tanggalan ng pribilehiyo si Gonzales na magdala ng baril. Habang papahina na ang bagyong Goring, isa na namang bagyo ang binabantayan na maaaring pumasok sa Philippine Area of Responsibility ngayong linggo. Ayon sa PAGASA, natukoy ang bagyo na may pangalang Haikui na nasa dalawang libo dalawang daan at tatlumpung kilometro silangan ng Hilagang Luzon kaninang alas diyes ng umaga. Taglay nito ang lakas ng hangin na nasa animnapu't limang kilometro bawat oras at may bugsong hanggang sa walumpung kilometro kada oras. Kumikilos ang bagyo pakanluran na may bilis na labinlimang kilometro kada oras. Inaasahang lalakas pa ito at posibleng pumasok sa bansa sa Miyerkules o Huwebes ng umaga at papangalan ng Hana. Hindi inaasahang tatama sa lupa ang bagyo, ngunit posibleng paigtingin nito ang habagat na magdadala ng mga pag-ulan sa ilang bahagi ng bansa hanggang sa katapusan ng linggo. At yan ang pinakabago at pinakamahalagang balita sa mga oras na ito hatid sa inyo ng P N A Headlines. Para sa iba pa mga balita at impormasyon, bisitahin lamang ang aming webpage p n a dot gov dot p h o ang aming Facebook at Twitter account na Philippine News Agency. Mapapanood din ang P N A Headlines sa Facebook page ng Presidential Communications Office o P C O. Ako si Brianna Fernandez, ito ang P N A Headlines. Naghahatid ng mga balitang nagbubuklod sa buong bansa.